Ayun, oh, kita niyo yan, oh. Sa loob lang yung ano, pudpud ng gulong niya, sa loob na side, sa labas, makapal pa. Eh, problema nito, pag ganitong demolye, yung problema niya is king pin. Inalog natin yung gulong, malaki na yung alog ng gulong kasi sabi ng driver parang sumisibat na daw. Ayan. May grasa pa naman. Pero bumigay na yung piston, ano niya, yung king pin bushing. Ayan, babaklasin natin to. Ayan siya, oh. Baklasin natin. Maganda yung takip ng pin nito kasi may takip sa taas saka sa baba. Ayan, oh. Ayan yung alog niya, ayan yung problema niya, oh. Kaya hindi pantay yung kain ng gulong.
Laki ng awang.
Sa loob na side lang nagbabawas, pero sa labas, makapal pa. Dahil dyan, kung baka naka ano siya, naka two out, parang naka two out siya. Dahil yung bushing, pudpud na. Ayan, ito yung takip ng king pin niya sa ilalim, oh.
Bolt ba? Oh.
Binaklas natin dyan, ginamit ko lang dyan is yung 19 mm na tornilyo.
Puso'y gagalaw.
Okay. Kasi wala tayong alin na 19 mm. Ayan na. Palabasin ko na yan, tatanggalin ko na yan para matanggal ko na yung bushing. Ito yung chassis number niya. Okay. Ito na, sinalang ko na siya sa tanggalan ng ano.
5, 4, ano ito pala natin?
Tanggalan ko na ng bushing. King pin bushing.
Ayun, lumabas na oh.
Ayan o. Ayan. Bumababa na. Kasukat niya yung ano, kasinlaki niya no, yung sakit na 22 mm. Ayan. Kaya yung ginamit ko pantulak dyan, hydraulic jack tsaka sakit na 22 mm. Ayan. Lumubog na yung sakit. Tinulak niya na yung bushing. Ayan. Ayan yung sakit, oh. Kaso lang hindi niya na matulak kasi maiksi lang yung sakit na ganito eh. Papalitan natin ng deep socket. Gamitin natin matulak.
King Tony na yan eh.
Kayang-kaya naman ang sakit, hindi na masira. Ayan na. Nakapasok na yung deep socket. At ito lang yung ano, Gamit ko pag ano, ganito lang yung pagtanggal ko ng king pin bushing. Ayan, oh, lumabas na, di ba?
Oh.
Ayan, pwede rin naman pukpukin yan eh.
Ipapalitan natin tin, oh.
Pero ito pwede, maganda to. Ayan. Ito yung sa kabilang side niya.
Gumalaw yan, malambot pa.
Ayan.
Yan.
Kanina sa taas na side yun yung tinanggal natin na king pin bushing.
Malambot na, nagawa mo lang tin, wala na.
Ito naman yung sa baba.
Pilay ka na.
Sa ano pa lang to, sa right side na gulong. Sa right side, ayan. Lumalabas na rin. Okay. Tapos maghahanap pa tayo pyesa nito.
Meron pa. Wala nakabuo.
Ayan. Ganon din, deep socket ulit yung pang ano, pang finish. Ayan oh.
Oh, ganda oh.
Yan. Okay. Ayos. Tanggal na. Ito siya oh.
Sino?
Oh. Ito yung sa baba na side.
Ano?
Ayan, medyo okay-okay pa pero yung sa ano. Ito naman yung ano, nasa left side niya. Ayan. Nilapitan na natin. Ayan. Deep socket pa rin natin yung pang finish na pampalabas dito. Ayan. Sa una lang matigas pero pag napagalaw mo na, pag pumitik na ng konti, ayan, dire-diretso na siya oh. Ayan. Okay. Ganito lang yung paraan natin pagtanggal ng king pin bushing. King pin kit, bibili tayong king pin kit. Kailangan yung butas na yan sa gitna, tatapat, kailangan itapat mo siya dyan sa may nipple ng grease fitting niya. Kasi pag hindi mo tinapat dyan, pag nagbumba ka ng grasa, wala, hindi papasok yung grasa pag hindi tinapat yung butas na yan. Kaya gawin natin, pag nagkabit tayo, ito na yung bago. Ayan ang bago na yan, oh. Ayan. Hindi na natin napakita yung kung paano dinirekta na natin ito sa pagkabit. Ayan, kinakabit na natin itong bago niya. Pupukpok lang, isintro mo lang muna, tapos medyo paluin mo ng konti para kumbaga kumagat muna bago mo gamitan ng jack. Kasi pag jack kasi direkta, hindi mo basta-basta maisintro. Kasi pit na pit lang siya dyan. Kaya medyo pukpukin mo para kumagat, para sumintro. Gagamitan ng jack. Ayan, papatulak na siya sa jack. Ayan.
Okay. Ayan. Lumubog na. Sasagad natin. Ayan, sagad na sagad. Kagaya nung dati. Ayan, oh. Okay, ayan. Ayan na. Bago na, di ba? Ayan, oh. Kung wala kayong ganito, pang ipit na ganito, eh, pwede nyo naman, ano, pwede naman siya paluin. Alalay lang, ingat-ingat lang na hindi madamage para hindi ka mahirapan magkabit. Ganito. Ilubog ko pa ito siya ng konti. Ayan. Kasi pag nakabaon na siya, hindi naman masyado matigas na. Ayan, oh. Ayan, pag sentrong-sentro. Ayan. Pinukpok ko na ng konti yan para medyo lubog siya ng konti para walang sabit pag nakakabit yung bearing dyan. Ayan. O, kitang-kita, lusot ng grasa, di ba? Kailangan yung butas na yon tatapat doon sa may grease fitting niya para pag nilulubricate siya ng grasa, direkta doon sa pin, iikutan niya yung pin para hindi siya kakalawangin, para may lubrication siya, hindi siya kaagad masira. Ayan. King pin pala ito ng ano, Hino 300. Diba? Bago pa, medyo ano yung ginamit kong pyesa dito, ano? Naghanap lang ako ng kasukat ng pin tsaka yung bushing. Kasi yung bearing niya maganda pa. Kasi bago lang din tong ano, hindi pa naman mga 2016. 2016 model ito eh. Hino 300. Ayan, ayan yung pin niya, yan yung luma. Ayan o. Kailangan mo pupukpukin mo munang konti para kumagat siya dun sa butas. Medyo sumiksik siya dun ng konti. Para pag pinrest, dire-diretso siya. Kasi pag pinrest mo kasi hindi nakakapit, pwede siyang tumagilid, mabibingkong. Yan lang yung paraan ko dyan para hindi siya madamage. Okay. Sana may makuha kayong idea dito kung paano gawin yung ano, magipalit ng king pin kit ng truck sa Demolier. D-leaf spring siya na truck ito. Okay.
Ayan, papaluin ko siya ng konti para medyo lumubog. Konting-konti lang, mga 1 mm, ayos na. Ayan o, pasok na pasok. Oh. Luma lang yan, tinisting ko lang siya. Malambot lang naman yung pagpukpok ko. Di ba, kita nyo naman hinatak ko lang, malambot. Ayos na. Ito naman tayo sa right side. Ayan o, yan yung butas. Ayan, bumbahan natin muna ng grasa para sigurado tayo walang bara. Saka paliguan na rin ng grasa. Ito yung bagong pin. Ayan. Replacement lang itong ginamit ko. Naghanap lang ako ng mga replacement na pwede rito. Sinukat ko lang. Kasi sa Hino, mahal. Mahal yung genuine parts ng Hino. Ito, susubukan ko lang dito kung tatagal to. Hindi pag tumagal ng mga 3 years, di pwede na. Sa Hino kasi medyo mataas yung presyo. Wala pang ano, hindi pa naka yung presyo ng replacement na ito tsaka genuine parts ng Hino is siguro mga 5 doble yung presyo. Ayan. Kasi bushing lang tsaka pin yung pinakasira dito. Yung bearing niya tsaka spacer maganda pa. Okay, yan, di ba? Ito yung left side niya. Sa may mga truck dyan, oh, ganito lang magpalit ng king pin, oh. Sana makakuha kayo ng idea dito, di kaya mga technique na sa paggawa ng ganitong king pin. Okay. Yung isang bushing niya sa taas. Ayan, ito sa taas na side to eh. Ayan. Paki-like na lang. Comment kung may ma-comment kayo sa video ko na to. Pa-subscribe na din. Sana matulungan nyo ko ng pa-subscribe para marami pa tayong ma-upload na video para makatulong pa tayo sa gustong gumawa ng ganito. Sa mga mag-DIY, pwede nyo na i-DIY itong ganito. Sundan nyo lang tong ginagawa ko.
Ayan. O, di ba? Parang simple lang, di ba? Parang madali lang. Pero kung bago ka, medyo mahirap-hirap din gawin siya. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan, oh. Oh, pasok yung grasa. Tapat doon sa butas. Kailangan, yun yung ano dyan, pag kinabit nyo yung mga ganyan, yung king pin bushing na yan, kailangan yan yung pinaka tatandaan nyo yung butas na yun. Yung sa grease fitting. Okay, kakabit na natin dito.
Bearing niya.
Ayan.
Ito, taas. Ito, baba.
Ito yung bearing niya. Ayan, ito yung sa baba. Yung pinaka-housing niya, yun yung sa taas. Ayan. Ayan. Kumbaga nakataob, parang ganun. Nakataob siya. Yung sa baba na side. Yung parang takip. Pero yung pinaka-housing niya, yung buong katawan niya, nasa taas na side. Okay. Ayan, kakabit na natin. Driver side to. Ayan. Diba? Ito yung spacer niya. Oh, maganda pa itong spacer. Yun, oh. Isintro lang natin.
Oo.
Kasi kailangan kasi pag pinalo kasi natin, hindi naman palo na malakas, yung dahan-dahan, alalay lang. Kailangan kasi nakasentro kasi pag pinalo kasi natin ng hindi nakasentro, wala na, masisira na yung mga siming natin, spacer, masisira.
Dito yan.
Tapos itong may hiwa na to, dito itapat yun doon, no?
Sa meron.
Kasi nakaganito yan, may lock. Ayan. Yung king pin niya, may pin pa ulit na lock, may pin lock pa yan. Diyan yan itatapat, tatapat nyo dyan. Pag nilubog nyo na, ito yung panintro natin sa baba, oh. Sisintro natin sa baba. Para pag tumagos siya pababa, bali nakasentro na yung bearing, susundan nyo na lang tong sa ilalim na tong ginawa natin panintro. Ayan, para dire-diretso siya. Para hindi maligaw yung bearing, hindi lumihis. Kasi pag lumihis, tapos medyo mapalo natin na malakas, wala na, finish na. Masisira yung bearing. Ayan. Suwabe yung ikot, di ba? Oh. Hindi naman masyadong malambot, hindi naman masyadong matigas. Tama lang, ayan. Oh. Tapos ilalagay na natin yung pin lock niya.
Okay, sisentro lang natin. Isisentro lang yung pin kasi yung pin kasi nito lubog. Medyo lubog kasi yung grease fitting sa taas di-thread. May takip, may parang takip siya. Ayan. Tatapat lang natin doon ngayon. Sisilipin natin. Silip-silipin natin. Kapag nagkabit kayo, kailangan sigurado kasi mahirap yung palo ka lang ng palo dyan. Madadamage yung pyesa. Hirap pa naman hanapin ang pyesa nito. Pyesa ng hino, medyo limitado. Hindi kagaya ng Fuso tsaka Isuzu. Kahit saan lang meron. E pag hino medyo ano, may pyesa naman siya pero hindi kagaya ng hino, Isuzu, Fuso. Ayan. Pag sentro na, papaluin na yan. At saka lagyan ng lock nut sa kabila. Okay, ayos na. Higpitan na lang natin yung pin lock niya. King pin lock. Ayan. Yan yung lock na yun. Yan yung lock na yun, yung maliit. Yun yung nag-hold sa king pin na hindi siya malaglag. Ito talaga yung nag-hold sa kanya na hindi siya malaglag. Hindi siya gumalaw, naka-fix lang siya, naka-steady. Kaya yung gumagalaw lang itong spindle, itong knuckle niya. Kaya siya may bushing. Okay. Ayos na. Sisiksik natin ng husto para wala nang galawan to. Ayan. Okay. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Malaking tulong sa akin sa channel natin, channel ko. Sana may nakuha kayong idea kung paano magpalit ng king pin. Tapos pag ganun yung bawas ng gulong nyo, yung kain ng pudpud ng gulong, oh, wala nang ano, maliban lang kung gumawa kayo sa tie rod end.
27.
Pag yung 2 in 2 out niya, kung nagkamali kayo, pwede rin yung ganun tama ng ano, yung pudpud ng gulong. Pero pag ganito kasi hindi pa nagalaw to, kasi simula nung bago pa to, hindi pa nagalaw yung tie rod end nito. Kaya ito talaga problema niya, king pin. Kasi natingnan ko na to, maalog talaga siya.
Pag tingnan mo yung gulong, pag nakababa yan, nung sira ito, naka 2 out siya. Naka 2 out yung gulong. Ayan. Ito yung takip niya sa ilalim. No, maganda yung ano nito. Ito yung nagandahan ko dito kasi may takip siya. Yung king pin sa dulo sa ilalim, tsaka sa ibabaw may takip. Yung sa ano kasi, yung sa Isuzu, Fuso, may takip naman siya pero hindi kagaya nito na detread. Yun kasi ano siya, ilalak mo siya, medyo papaluan mo siya ng konti para mag-lock, hindi malaglag yung takip. Pero ito maganda to detread, oh. Ang takip niya yung naka-alin cap siya na 19 mm. Kaso yung problema, wala akong 19 mm na alin cap, kaya ginamit ko rito is naghanap lang ako tornilyo na 19 mm yung ulo, tsaka yung ginamit ko pang baklas dito. Ayan, bumba ko na ng grasa yan, naglabasan na yung grasa, oh. Okay. Kakabit na natin tong backplate niya. Ayan. Okay. Ganun lang. Magpalit ng king pin. Okay, ayos na yan. Totornilyo na lang natin yan. Tapos kakabit, babalik yung gulong. Ito na yung sa kabila. Right side niya. Ganun din yung process natin. Kung anong ginawa natin sa kabila kanina, ganun din yung process dito. Okay, ayan. Kabit na natin. Ito yung seaming niya sa taas. Isang piraso lang, pero makapal. Wala pang alog to. Maganda pa. Yung problema lang talaga yung pinaka-kingpin niya. Naka yung busing kinain. Nagkainan na silang dalawa. Mabilis kasi masira yung king pin pag loaded tapos walang lubak-lubak yung driver. Halos di nagmiminor sa lubak. Ito talaga nadadali lagi. Kung hindi mulye ito, king pin. Ayan. Ayan oh, naglabasan yung grasa. Ayan. Alalay lang palo. Palong pakiramdam. Ayan. Ito yung pinlock.
Lagyan natin nut. Lock nut. Pa-like na lang, share, subscribe, comment na lang kayo kung may ma-comment kayo. Okay. Maraming salamat sa nanood. Nakaabot kayo ng panood hanggang dito. Yan lang yung ma-share ko ngayon guys. Yung pagpapalit ng king pin sa Hino 300 na truck. Kung may mga hino, yung pyesa nito pareho lang sa Toyota Coaster na van. Okay? Kung gusto nyo malaman yung ano price ng king pin niya, i-message nyo ko rito. Ayan, para mabigyan ko kayo ng idea. Sa may mga hino ah. Ayan oh, lumalabas ng grasa, di ba? Ayun, di ba? Ang ganda ng pasok ng grasa. Lubricate na lubricate. Okay, suabe. Ayos na to eh. Okay. Okay, ito na siya oh. Nakabit ko na yung ano, hindi ko na videohan yung pagkabit ng backplate, mga brake shoe. Ayan, pero okay na ito oh. Ready to rat-rat na uli. Okay. Biyahe na ulit. Okay, maraming salamat sa inyo guys panonood. Thank you. Subscribe and like, comment, and share.